So ayan, magandang buhay mga kosa. Ito, lalakad muna kami ng aming team. So may naiwang isang tao dito sa manukan natin. Siyempre, para fair sa isa't isa, nagbunutan kami, no? So yung mga tauhan natin, yung makakabunot ng blankong numero, yun ang <laughs> maiiwan sa farm. So ito na mga kakosa, yung mga, ayan sila, wala. Ayan na. <laughs> Ayan o, ayan. Kami ngayon eh, sa sobrang init mga kosa. Ayan, mga kosa, sa sobrang init, mag-ano tayo, maglalangoy muna tayo, ayan. So ayan mga kosa. Ayan. Idol! <laughs> Ayan, kami maglalangoy muna. Yung mga manok mamaya na. At sadyang mainit. <laughs> Sa mainit na mga panahon mga kosa, kailangan natin palamigin. At baka mamaya eh, sa sobrang init ng panahon, mag-aalisan ng mga bata natin, lalo tayong kawawa. Mga kosa, ayan.
Si James nagbabalak pa naman to.
<laughs> Yan mga idol. Lakad kayo dun. Lakad kayo, lakad kayo. Ayan o. <laughs> Ayan. Ayan mga idol, saan bakasyon natin, idol? Hotel? Ha? Ayan ha. Ganito kami kasaya. Ayan. Sir, magandang tanghali. Hapon na pala. Pasaya ito tayo, pasaya. Ayan. Oh. Ha? Ay, di ko. Ha? Idol, ano masasabi mo sa hotel mo?
Okay lang, boss. Parang ramdam ko na. Grabe na to.
Si Pogi. Naku po si Pahayop po, si Pahayop. Sinira pa i-bike ni Papa. Yan mga kosa, yung paa namin, no? Ano, mga paa. Tapos mga
Lubog.
Ay, ito. Hindi halatang walang pera.
Ha? Dito lang. Ramdam na ramdam na natin ang tagumpay, idol.
Ha? Sino? Anong bago? Eh, lagay mo lang na, ano, kahit ano. Idol, idol, ano sabi mo? Pakiulit nga, di narinig.
Hindi pa nag-uumpisa ang breeding, pero ramdam na ang tagumpay. Eh, paano pa kaya kung may tagumpay?
Sino? Sino? Tata. Tata.
Ano ba? Oh, Granada.
Doon tayo maglagay.
Granada.
Ayan ha. O, ha. Yan sinasabi ko sa inyo eh. O. Ayan ha. O. Tig-isa lang kayo, tig-isa lang kayo. Pwede na dyan. Malabo ka na sa pagkalunod dyan.
Nakakonect kasi ako sa data.
Idol, solong-solo nyo to ah. Pwede, pwede.
Pwede. Lunok, lunok lang.
Ang sigarilyo doon lang sa may bar.
Ayan, mga kosa.
Jay?
Sa mga kosa, kain muna tayo. No, no. Simple lang. Idol. Yan ang team Kakosa. Kami, wala kaming planong pumunta dito. So dahil nainitan si Master, pumunta kami ng swimming pool. <laughs> Ayan na. Oh. Master, ba natin to?
Sige.
Tira na. Oh, kain na. Oh. Tira natin to. Oh, oh.
Akin to, akin to.
Oh, kaon, kaon.
Kaon ka na, lab?
Ayan, oh.
Andiyan na pala.
Mga hindi akalain na ano, na kakain kami. Sir, ano pangalan mo?
Paul po.
Paul, yan, si Master Paul. Si Master Paul. Ayan.
Punta.
Yan mga kosa, kain tayo. Ayan.
Boss.
Simpleng ulam lang natin.
Ayo.
Ayan mga kosa, simple lang tayo. Tama na, crispy pata mga kosa. Wala pang benta ng manok.
Ah, crunchy.
Eh di wow.
Gusto ko yung makunat eh.
Ito yung anak kong tagapagmana ng utang ni Kakosa. <laughs> Tayo sa isang lalaki tagapagmana ni Kakosa ng utang. <laughs> Wala pang bait.
Maganda din pala doon. Dapat pala doon tayo mo sa may ano.
Maganda doon. Gawa nandun na yung mga barko pa.
Oh. Dito tayo. Ta, video mo yung mga ta. Yung mga one. Apat na sirena. <laughs> Ay, sabi ko apat na sirena. <laughs> Jay, may apat na sirena doon. Puntahan nyo.